Merry Christmas, everyone!
Merry Christmas, everyone! So, good morning, guys. It's twenty-four, December twenty-four ng umaga. So, sa Pilipinas, busy na dyan ngayon sa ano, for sure, sa pagluluto. Dito, it's the calm before the storm. <laughs> Ano pa, isi-savor ko lang na hindi pa kasi mamaya, mabibisi na din ako. Kasi three course ang ating isi-serve today. So, ngayon, inom muna ako ng iron. Kasi maglinis muna ako bago ako mag-ano. Kasi prepared naman yung ano ko, yung turkey. Ano na siya, ilalagay ko na lang siya sa oven. Ang pangit ang panahon. Walang white Christmas, gray Christmas. Wala, ganito na talaga yung araw niya. Grabe. Ilang days na to? Ilang four weeks na ata. Tapos, uh, yung, buti, hindi ganun ka, ano, kagrabing bagsak ng ulan, pero ambon-ambon. So, bago tayo maligo, baka makalimutan ang ating turkey na ilagay <laughs> sa oven at magkakaroon tayo ng yung mga, uh, mga ano ba, mga movie, movie <laughs> accidents sa about sa turkey. So, ito, ano na siya? So, ilalagay ko siya sa oven. Yeah, mga three and a half hours ko siyang ilalagay. Tapos, nailabas ko na lahat yung dapat ilabas sa ano, sa freezer. So, ngayon, naano ko na din ang aking mga vegetables. So, I'm almost uh, ready. Tapos, ligo. Magpaganda, of course. Hindi natin kalimutan, of course, ang ating sarili. <laughs> So, okay na ata ako. So, maliligo. Ilalagay ko yung turkey sa ano sa oven. So, ito na ang ating outfit for Christmas. Uh, for, for Christmas Eve. Oh, di ba? Pero ng aking, ano, ng aking Christmas tree. So, ang gagawin ko ngayon is gagawa ako ng charcuterie. Yung pika-pika natin. Charcuterie? Ewan ko kung ano. So, yeah. Tapos, i-ano ko pa pala yung table. Isiset ko yung table. Kasi yun na lang din naman. Kasi yung ano, hinihintay kong maluto yung aking turkey. Kasi, ano, um, yung sauce niya, yun yung gagamitin kong pang gravy. So, ayan. Oh, gagawin ko muna tong charcuterie. So, ang gagawin ko ngayon is, gagawa ako ng charcuterie. Tama ba yung pagka-pronounce ko? So, yeah.
Yan yung una kong gagawin. Para ready yan kasi yan ang unang isuserve.
In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin,
So, ready na tayo for the family, for the pambam.
you've been there by my side, shoulder to lean on when the tears couldn't hide.
Ayan. Naglilinis na ang aking mister. At ito na yung ating table.
You're the one who lifts me up when I'm feeling down.
Na-set na din ang ating table. So, ayan. Nakaano na.
With you, my friend, there's no need to wear a frown.
Tapos yung turkey natin. So, lapit na.
Friendship,
Ito ang una nating isi-serve sa ating fambam. Merong ano, uh, yung bread na may camembert cheese. Tapos ayan, uh, fruits, uh, meron tayong blueberry at ito ano, yeah, avocado dingding. So ayan yung ating ano, unang-unang pagkain. Ja, alleen, de worden wel, uh, ja, dan moeten wij deze terug dadelijk, die brood, voor als dus uh, voor ze komt.
Mhm. Ze gaan toch?
Ja, want uh,
Het is een beetje snel, want die uh, camembert een beetje snappen weer.
ja, dan die wordt, uh, het is lekker als warm is, dan ze zijn zacht. Oké, uh, deze doen we dat aan. Ito yung ating uh, next course.
Ja. Van die witte envelop heb ik thuis laten liggen.
Uh, salmon with uh, caviar.
En de kaarten die zijn dus wel maar dat
So, ito na yung ating ano, main course. Ayan ang aming dinner. So, ayan na yung whole family. Tom slicing. Ito yung ating ano, dessert for tonight.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, Like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music.
Dahil tapos na tayong mag-open ng ating mga gifts, nagawa tayo ng ating breakfast. Tulong-tulong. So, ilagay ko lang tong scones sa oven. At ang aking asawa, magagawa siya ng juice. Uh, orange juice. At ito, meron tayo ditong strawberry. At saka kiat-kiat. Kiat-kiat. Mm. Ga ik ook een bakkie? Een grote bakkie voor de aardbei.
Waar heb je die grote gelaten?
Grote.
Daar die deze.
Weet ik niet. Die was toch daar? Ik heb, ik heb dat niet weggegooid.
Nee, ja, ik weet het nooit niet jou.
Nee, ik heb echt niets. Ik heb het echt niet weggegooid.
Sorry.
Maar ga je niet uitpersen dan met de...
Ik dacht even de pers even uit. Maar
Oké. Dat kan gewoon, dat is ook makkelijk hoor.
gebruik je zo. Ja, maar dan is een kleine buikje, maar... Uh,
Ja, en dan misschien onder of hier.
oh, dat is een mooie.
De andere?
Nee.
Nee, dat kan toch niet? Die is altijd hier.
En waar stopt het allemaal weer?
Zie je hier? Hier!
Ja, waarom stop je die nou in de pan?
Mag ik een uh, mes? Nee, nee, oh ja. Oké, dat is ook goed. So, kumusta naman ang inyong Pasko? Kami simpleng celebra selebrasyon lang kasama yung family namin. Nagluto lang ako ng ano, ng turkey. Nag, ay, ano ko lang in oven. Hindi naman siya nasunog. <laughs> Hindi siya nasunog. <laughs> Um, tapos, uh, gumawa ako ng ano, ng salmon caviar.
Sa aming, for aming appetizer. At yung ano lang, pinaganda ko lang yung ano, binili namin na, tawag doon, na dessert. So yun lang, easy lang kasi, yeah, hindi na rin kasi kumakain ng marami yung ano, yung mama at papa nito. So lima lang naman kami. So kaya okay na yun. Tapos yung nagkakaanuhan pa sa, kasi nag, parang may ano kami pa, nagbigay ng regalo. <laughs> Nag, may, may, may ano pa, may mishap pa. <laughs> Pero naka, yung ano ba, nakakatuwa. Yeah. Tapos ngayon, um, yung ano namin is dinner. Magdi-dinner kami sa labas. Christmas dinner. Whole family again. As usual. Kami lang naman lima. Maliit lang naman na, maliit lang naman na pamilya. So, kami-kami lang ulit. Tapos bukas sa ano, sa tawag doon, dito lang kami sa bahay. Kami lang dalawa ni Mister Kaya pala maano. So, ubusin na natin ang ating mga, ano, mga fruits, fruits na na, ano, na iwan, na nasa fridge. Para wala tayong ano, for New Year, malinis, walang mga nasisira na bubulok sa ating. So, ano yung mga tradisyon nyo sa ano, sa pas, uh, sa New Year? Like, mga ano-ano dyan. Ako, prutas lang talaga. Yun lang yun. Kasi hindi ako marunong sa mga, mga ano-ano ba, yung uh, mga palihi-palihi. Wala din kasi, hindi ko kinalikihan eh. Yung prutas nga, hindi ko nga yan. Dito na lang yan eh. Sa mga influensya ng aking mga kaibigan. Sa akin, ang importante lang kasi yun lang talaga yung naaanuhan ko uh, nung uh, nasa Pilipinas pa lang ako. Kailangan talagang hindi kami mawalan ng asin at bigas. Yun ang importante. Asin at saka bigas, yun yung dapat meron talaga kami kahit papano. Maski wala kaming pera, wala kaming handa, basta may bigas at asin, okay na. Kasi pwede na yun eh. Kanin at ulam na yun. <laughs> Yeah. So yun lang. Dito ngayon sa bahay, nung may asawa na ako dito sa dito sa Holland, wala, yung uh, prutas lang talaga, yung twelve lucky fruits. Yun yung ano, yun yung ginagawa ko. At of course, yung ano, yung may rice, may asin, ganun. Meron pa rin ako nun.
So, tapos na ang ating ano, uh, strawberry at saka yung kiat-kiat. So, mata- malapit na rin matapos sa aking asawa sa juice niya. So, i-ano ko na. I-kakain mo na. Ito ang ating Christmas Day breakfast. Ayan. Simple lang. Yun naman yung ano. Kasi kagabi, di ba? Grabe punuan ang tiyan. Ngayon naman, hinay-hinay lang. So, ang aking asawa. Mag ik ook koffie, schatje? Decaf, ja.
Waar is dat beetje?